again hello it's me Reggie today's video we are going to make a banana shake yes you said it right you heard it right banana shake so let's start wait and I must put it the cover let's put the cover and then it's not here so i'll be the one to do that oh it's not yet on okay so on it's on and we'll choose the blender so let's go <laughs> like the boy That's enough. So, let's take a look. Oops, let's take a look. Oh my goodness it's so yummy. Mm. oi. Hello. It's me, Reggie. Let's with the behind this baby. Okay. Bibi di, Miss Bibi. Okay, mag ano ko gang. Hindi kita ko pababoy yan eh. Pababoy. Pababoy pa more. Our shake gang. Our shake is like, is late na. Ito ma. Sorry. Sorry. Parang nawala ako. Ay, Diyos ko Lord. Ang dali ko. Ayan. So, here I am. Ayan. So, ganyan lang yan siya. Wala bang ilaw? Ayan. Ang sarap ng tugang kasi very creamy yan. Very creamy. Hmm. Kasi kanina nakabili ako ng ano? Nakabili ako ng, alam mo yung video na Dio na um, banana. Tapos 50%. Yung, yung hinog na talaga siya. So, tama lang talaga sa aming apat. Oh. Kasi so, sarap nito kong... Oh. Sarap nito... Tama lang talaga sa aming apat. Oh. Apat kasi kami. So, tama lang sa aking mga palangga. Sisimunit. sisimuti, Sispe. Sisimutin natin lang kasi alam mo. Tsaka, itong blade. Iingatan ko siya kasi ayoko siyang maano Alam mo yung ma maano siya pa yung blade. Lagay ko sa isang plato. Tapos sisimutin, sisimutin natin. Sisimutin natin. pa asa ah, na ba yung ano ko? Ba't ang layo? Nalagay ko lang siya ng merit ng mga dalawang kutsara, kutsara. Kasi ayoko siyang masyadong, alam mo yung, yung, uh, ko siya yung, gusto ko siya malapot. Ayoko ko yung, uh, parang malablaw. Kasi, ayoko uh, ayaw nang malablaw. So, ayun, ang sarap niya talaga lalab. O, oh. Mm. Ayan. So, let's drink na mga palangga. So, ayan. Ay. Ayan. Oh, so, dapat dito malinis. Clean as you go dito. Clean as you go. So, ayan na yung aming banana shake, banana smoothie. Thank you so much for watching. Till next time. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe and hit the notifications bell button so that you will be updated sa mga ganap ni Reggie dito. Okay? Thank you and... Good evening. So, tapos na yung ating banana shake. Banana shake good for four persons. Ayan. Lekor, lekor, lekor. Very yummy banana shake. Gang, ang sarap nito lalab. As in. So, enjoy.